So ngayon, kumuha tayo ng mga fry nila. Ito mga molly, saka yung gabi. Ito yung nakuha natin ng mga fry. Ito yung mga nakuha natin. Mga molly, saka gabi.
Ko na lang, Clay.
Tapos ito yung Oscar natin. Tiger. Naka itong red copper long fin, saka itong albino. Tapos meron din pala tayo ng flower horn. Thai silk yan. Galing yan sa Thailand. So, hindi siya masyado makita. Ayan siya, guys. Ayan o. Tapos, dito yung mga betta natin. Mga betta fish natin. Ayan. At dito yung ano natin, flower horn na pinapalaki. At dito nga pala yung mga goldfish natin. Feeders goldfish. Ayan, may malaki tayo, guys. Saka mga maliliit. May glowfish. May hammerhead tayo. Ayan, at may RDSS tayo na gabi, guys. Ayan, bago sila bumili.